Hello mga boss, itong motor ko, yung legendary Kawasaki Z H two. Ito ay twenty twenty model. Napansin ko lang sa aking O R C R ay twenty twenty model, so expire na. twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two. So dapat noong twenty twenty-three, nirehistro ko na kasi pang-apat na taon na. Eh dumating yung plaka, ito yung number. Nakakaligtaan ko na i-rehistro dahil madalang na natin magamit. Ngayon mga boss, samahan niyo ako para i-rehistro ang big bike na to at alamin natin kung magkano nga ba ang rehistro ng big bike. Kahit ako, first time kong mag-rehistro ng big bike. Kaya samahan niyo ako mga boss, tara. So andito ako ngayon sa speed check. Ayun no, Speed Check Emission Center. Dito lang yan sa tapat ng, ayun, ng L T O Las Piñas. So ang L T O Las Piñas naman ay isa lang. And then, ang diskarte ko, habang ako'y nakapila sa emission test, ayan, pupunta naman tayo dito kay Joe Lopez. Andito yung kanyang insurance. Malapit lang yan dito sa emission, tapat ng L T O Las Piñas. So ito yung car insurance, dyan ako kumukuha. Motor car insurance, yung pinto na yan. O yan, di ba? O. Hanapin nyo lang si Joe Lopez. So ayun yung asawa niya. Tapat lang yan ng L T O. Diba pag magkaparehistro, hanapin ka lang si Joe at Jesse. O yan. Asawa ni Joe yan. Eh motor niya, X-Max. Sana all. Shout out. So ayan, babalik tayo dito. Start na natin. Emission test. Tingnan natin kung papasa. Siyempre, pasado to. Tatlong taon pa lang yan eh. Alright. At dito nga pala sa bagong presyo ng ating emission test, ang truck seven hundred, private car six hundred, motorcycle with sidecar saka without sidecar five hundred, tricycle for hire four hundred. After one minute ng ating paghintay, so nakuha na agad ang ating result. Ayan, nakalagay naman na pasado. Ang ganda ngayon dahil January pa lang, eh wala pang kasi nung nagpaparehistro para hindi na agad kayo humaba ng pila. Advance ng two months ang rehistro, no? Halimbawa ito, January pa lang ngayon. So ito, two February, pwede nang advance yan. Dapat nga, December pwede, di ba? two months, two months advance. Sabay ng ating emission test, eh pinagawa na natin ang ating T P L na insurance. So sabihin nyo lang pangalan ko dito kay Joe, makaka-discount kayo. So pagkatapos ng emission, pumunta tayo sa dito sa loob mismo ng compound ng L T O Las Piñas. Titingnan yung mga motor dito, kung mga busina, kung may side mirror, tapos yung mga tambutso, kung pasado sa standard. So ito naman atin to. Ah, dahil stock nga naman, okay na. So diretso na tayo doon sa evaluation.
Window three.
Window three. Thank you, sir. Window three. Alright. Ni-evaluate na yung babayaran natin dito sa encoding. Tama naman, brother. Halos wala tayong kasabay, no? Tayo lang nagre-rehistro, no? Shout out sa'yo, brother. Ayan, no? Mamaya, pagkatapos ito, doon na tayo, tatawagin na tayo sa kahera.
Shout out ko, sir, yung kapatid ko. Lagi nanonood, sir.
Uy, shout out. Anong pangalan?
Jun, Jun Kari.
Okay, shout out sa'yo, brother.
Jun Kari. Ingat, sir. Victor Gonzales.
Present, sir.
Tawagin, boss.
Ito ang babayaran natin sa window, four hundred six. So ayan, window nine cashier.
Victor Gonzalez, four hundred six. Gonzalez, four hundred six. Sunod si five. five, three seventy-seven. Kasunod, Dugolio.
So ayun, tapos na ating pagpaparehistro, hindi rin nagtagal. At ang nagastos natin ay five hundred pesos sa T P L, five hundred pesos sa emission test, and then sa window naman ay four hundred six pesos. Ang rehistro pala ng big bike yung nagagastos ay halos parehas lang ng lower C C na motor. So ayan mga boss, ride safe. Alright.